Hoy, my first love. I forgot to shout out this one. My first love in YouTube, Princess Priya. Hindi yun kape. Nag-warm water lang ako kasi medyo something wrong with my throat. Oy, <laughs> ginantihan ako ni... <laughs> Natawa naman ako sa nabasa ko. <laughs> Pasaway to. Oh my God, guys. <laughs> The most beautiful woman. <laughs> Ang magandang dilag ng Cagayan de Oro. April's Vlog. Welcome, welcome to my... <laughs> Ayoko ba? <laughs> Kahiya naman to. <laughs> Hoy, hoy, April's Vlog. Hindi naman ano, hindi siya ano pala, hindi ka pala Mario sa screencast. Ayaw ko ta. Chips to, chips oh. Oh, si gwapa nga si April. Gwapa. Gwapa nga yan. Ngayong October uuwi yung ano ko. Yung husband ko, baka makatour ako dyan. I will try my best na mag motovlog going to Cagayan de Oro. Tiri Eber, my love, so sweet. She's from Valencia. Tiri, I love you. Sis Priya, may ask ako, ano nangyari sa account ni Rap Mix? Naka-member ako sa kanya na, ba't nawala? Oo, nanguha ako ng ano, <laughs> ng malunggay. <laughs> Magsabaw ako kasi malamig ang panahon. Tamad ako magluto. Pinakamadali lang yung malunggay. Mokol Dan, thank you Sis Virgie. Ano nangyari? Ano nangyari kay Rap Mix? Oh, Sis April, mega mega love shout out. Di ba Sis Virgie? Si April maganda. Walang halong biro yan, walang halong. Ha? I-check ko nga. Ha? Na-demoni siya?
Bakit na-demoni si Rap? Anong rason? Ano, my God. Ngayong araw, apat ang nalaman kong na-demoni. Ano ba to? Na ano naman ako mag-ano? <laughs> Oh, Sis Virgie. Oh, parang artista si Sis April. Yes, artista talaga siya. Artista siya ng Cagayan de Oro. Ha? Madimoni ka pala pag hindi dumating ang pin? Eh, sa akin, hindi pa dumating ang pin ko. Index Vlog, thank you. You're welcome. I will give you a moderator. Hindi siya nakademoni ang screencast daw. Ang nakademoni daw sa screencast kung pabalik-balik yung video nyo. Tapos yung video nyo galing sa shorts video nyo o sa mga ano, yung na-upload nyo na ba, hindi daw pwede. Baka hindi malukit ni Google. Ah, di kasi alam ko naka-member ako sa kanya kasi tapos na nawala kaya pala. Oh, yes, sayang talaga. Dami ngayon. Conrado Baldus, thank you from Indic. Oh, hello, hello. Uy, saglit lang ako mag-live. Wala akong ma-upload.